Hello everyone! Pag-usapan po natin ang ating spleen. Ano ba ito? Pero bago po iyan, please click and subscribe. Hello everyone! Ano ba ang ating spleen? Ito ay isang organ na kasinlaki lang ng ating kamao na makikita sa kaliwang bahagi sa itaas ng iyong tiyan, sa tabi ng iyong tiyan at sa likod ng iyong kaliwang tadyang. Ito ay isang mahalaga ng ating immune system. Nilalabanan nito ang mga umaatakeng mikrobyo sa dugo. Ang spleen ay naglalaman ng white blood cells na lumalaban sa infection. Kinokontrol nito ang antas ng selula ng dugo gaya ng puting selula, pulang selula at mga platelet. Sinasala nito ang dugo at inaalis ang anumang luma o nasirang pula na selula ng dugo. Ano naman ang palatandaan na may problema na ang iyong spleen? Ito ay ang sakit sa kaliwang itaas ng tiyan na maaaring kumalat sa kaliwang balikat. At yung pakiramdam na busog nang hindi naman kumakain o pagkatapos mong kumain, ang spleen ay tumutukod o dumidiin sa iyong tiyan. Kaya alagaan ang ating spleen sa pamamagitan ng pagkain ng masusustansya at sapat na pamamahinga dahil ang spleen ay gumagawa ng red blood cells mula alas 8 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga. Kaya napakahalaga na magkaroon ng sapat na pamamahinga. At may maitutulong din sa atin ang reflexology. Sa video pong ito ay ituturo ko sa inyo kung papaano makakatulong ang reflexology sa ating spleen sa pamagitan ng pag-press sa part na ito. Kaya panoorin po natin kung papaano ito gagawin.